guys, for so, today's to video guys, mag uh, tayo ng tilapia guys. Tara, update kayo maya guys. Kaya natin ng kunting tubig. So, ayan guys. Uh, sabay na natin itong i-ano guys. Mga lamas. Mayroon tayong ang limong grass. Sili. At saka ano guys. Iba. Talong. At saka atsal guys. mamaya ito lagyan ng gata guys pag mga luto na yung mga ano guys lamas ito ang ating gata guys ayun guys sarap tingnan guys oh <tong> Lagay na natin yung gata, guys. Oh. Sarap nito, guys. Daming sili. Kasi konti, guys. Final na to nga, ano, guys. Pintla, guys. Final kupas Upas na yung magic sarap, oh. Okay. So ayun guys, binata ang tilapia guys. Sarap yan guys, sarap.